Filipino two, Quarter two, Week one, Day one. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you. Filipino two, Quarter two, Week one, Day one. Pagtukoy ng mga salitang magkatugma sa tulang pambata. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga salitang magkatugma sa tulang binasa, nakikilala ang mga tunog na bumubuo sa salita, natutukoy ang mga pantig sa mga salita, at nagagamit ang mga salitang madalas gamitin o high-frequency words ukol sa sarili at paaralan. Kamusta kayo mga bata? Ano ang inyong nararamdaman? Masaya ba kayo sa araw na ito? Magaling! Gawin pa nating mas masaya at puno ng kaalaman ang araw na ito sa pamamagitan ng larong Igrupo Natin To. Pagmasdan ang pira-pirasong bahagi ng mga larawan. Buuin ito upang malaman kung ano ang propesyon o trabahong isinasaad ng mga larawan. Ano ang nabuong mga larawan? Anong propesyon o trabaho ang tinutukoy ng mga ito? Gusto niyo rin ba maging katulad nila balang araw? Bakit? Ngayon mga bata, may mga gawain, bagay, gamit o materyales akong babanggitin. Hulaan ninyo kung ano ang propesyon o trabahong ginagamit nito. Handa na ba kayo? Magaling! Pisara, pambura, yeso o chalk. Tama, ito ay ginagamit ng isang guro. Kalabaw, pananim, traktora. Tama ulit, ang mga gumagamit ng mga ito ay mga magsasaka. Gamot, stethoscope, ineksyon. Doktor o manggagamot ang gumagamit ng mga kagamitang ito. Basahin natin ang mga salitang ito. Guro, turo, pisara, pambura.
Ano ang napansin ninyo sa dalawang pares ng salita sa pisara? Tama! Ang mga ito ay magkatugma. Guro, turo, pisara, pambura. Mahusay mga bata! Sa tula natin ito madalas marinig o makita. Gusto niyo bang bumasa at makarinig ng tula? Pero bago yon, gawin muna natin ang susunod na gawain. Panuto. Pagtambalin ang larawan sa hanay A sa katugma o katunog na salita sa hanay B. Tama po ba ang inyong mga kasagutan? Basahin natin ang mga salita. Guro, turo. Baso, yeso. Ngipin, sapin. Dentista, pagpasta. Palay, gulay. Ngayon naman, bigkasin ang tunog ng mga salita sa hanay B. Bilangin ang pantig na bumubuo sa mga salita mula sa unang bilang hanggang sa ikalimang bilang. Mga bata, pumili ng isang salita mula sa mga salitang binasa o binigkas ninyo at gamitin ito sa pangungusap. Halimbawa, ang salitang gulay. Mahilig akong kumain ng gulay. Sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang gusto ninyong maging balang araw? Ano ang inyong pangarap? Paano ninyo ito matutupad? Basahin at pakinggan ang tulang pinamagatang Ang Aking Pangarap. Ang Aking Pangarap ni M A Antonio. Pangarap kong maging guro. Madalas sa laro, ako ang nagtuturo. Hawak ko ang libro, panulat ko ay yeso. Mga letra sa pisara, mahusay kong binabasa. Pangarap kong maging dentista. Magtatayo ako ng sariling klinika. Tuturuan kong mag-alaga ng ngipin ang mga bata upang pagpasta at pagbunot sa ngipin maiwasan nila. Pangarap kong maging magsasaka. Palay at gulay sa bukid makikita. Aanihin ko'y tanim kong sariwa. Aalagaan ng buong sigla. Ikaw, ano ang iyong pangarap?
Matapos nating basahin ang tula, pag-usapan naman natin ito. Ano-anong propesyon o trabaho ang binanggit sa tula? Ano ang ginagawa ng guro? Ano ang ituturo sa mga bata upang maiwasan ang pagpapapasta at pagpapabunot ng ngipin? Ano ang mga itatanim ng magsasaka sa bukid? Ikaw, ano ang pangarap mo? Paano mo ito matutupad? Hanapin natin. May napansin ba kayong mga salitang magkakatugma o magkakatunog sa binasa nating tula? Isa-isahin natin ang mga ito. Guro, turo, libro, yeso, palay, gulay, dentista, pagpasta. Ang mga salitang ito ay magkakatugma dahil ang magkakaparehas na salita ay may parehong tunog sa hulihang pantig. Ang paggamit ng mga tugma ay isang paraan upang mas maging kawili-wiling pakinggan at bigkasin ng mga tulang pambata. May mga salita ba mula sa tula na higit sa isang beses na binanggit? Ano-ano ito? Isulat ito sa inyong kwaderno. Pumili ng isa sa mga salitang ito at gamitin sa pangungusap na may kaugnayan sa inyong sarili o sa paaralan. Halimbawa, ang pangarap ko ay maging isang abogado. Mahuhusay ang mga guro sa aming paaralan. Upang matiyak ang inyong kahusayan, gawin ng pangkatan ang sumusunod. Para sa unang pangkat, maglista sa pisara ng tatlong salitang katugma ng salitang pangarap. Para sa ikalawang pangkat, isulat sa pisara ang bilang ng pantig ng mga salitang matatagpuan sa unang taludtod o linya ng tula. Ikatlong pangkat, bumuo ng dalawang pangungusap tungkol sa sarili gamit ang mga salitang dalawang beses o higit pa na ginamit sa tula. At para sa ikaapat na pangkat, bumuo ng dalawang pangungusap tungkol sa paaralan gamit ang mga salitang dalawang beses o higit pa na ginamit sa tula. Punan ng angkop na salita ang sumusunod na pangungusap sa paraang pasalita. Ang unang pantig ng salitang ani ay blank. Ang bilang ng pantig ng salitang magsasaka ay blank. Ang mga salitang magkatugma ay may parehong blank.
Para sa ating pagtataya, basahin at unawain ang pahayag sa bawat bilang. Isulat sa inyong sagutang papel ang letrang T kung ito ay tama at M naman kung mali. Ang mga salitang may magkaparehong tunog sa huling pantig ay tinatawag na magkatugma. Ang bilang ng pantig ng salitang magsasaka ay dalawa. Ang unang pantig ng salitang itanim ay binubuo ng patinig. Ang wastong pagpapantig ng salitang pangarap ay ganito. Ang katugma ng salitang tanim ay anim. Mga dagdag na gawain.
At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-aral na mabuti. Bye!